Natunghayan nga nating ipinalabas na nga sa trailer na nagkita na sina Tanggol at Ramon, kaya tuluyan nang nabuko ang tinatagong sekreto nila Olga at David. At ipinakita nga na binaril mismo ni Ramon si David sa harapan ni Tanggol. Kaya ang tanong ng karamihan ay totoo bang namatay si David? Kaya sa video na ito ay ipapakita namin sa inyo ang kuha mula sa taping ng F P J's Batang Quiapo, kung saan makikita si McCoy De Leon o mas kilalang si David na nakaputing polo at black pants na humihiga sa isang ataul. Ibig sabihin ay tuluyang mamamatay si David sa serye at doon lalong lalalim ang galit ni Rigor, lalo na kung malaman niyang ama ni Tanggol na si Ramon ang pumatay sa kanyang anak. At dito maaaring magsimula ang kanyang paghihiganti laban sa mag-ama. Ikaw, ano masasabi mo sa pagkamatay ni David? Kaya comment down below niyan. At narito ang nasabing video.
Marami pa ako, bro. Pa, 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 bro.
Yes po, Direk. May nag-aalalay.
Yan.
Maute, wag na yan, maute. Kailangan ko alalay dito.
May ano ba to? May salamin na yan?
Meron, meron.
Meron, salamin.
May hangin naman mo. Mamaya nyo na ilagay yan, bro.
Hindi, lalagyan natin ng tuhog niya, sir. Para magkaroon siya ng hangin.
Para may hangin, no?
Ang baba ng salamin, di ba? Kanina.